Aries. Ang pahiwatig ngayong araw, malinaw ang senyales na kailangan mo ng magdesisyon, kung ano ang dapat mong gawin para makita mo kung asenso, o kailangan pang dagdagan ang pagsisikap. Maging maunawain ka lang sa mga kapamilya, dahil doon mo mas mauunawaan ang tamang direksyon para sa mga plano mo. Ayon sa iyong gabay. Sa tahanan naman, bigyan mo ng pansin ang pag-obserba sa kalusugan ng lahat. Para mas makaiwas sa mga biglaang gastos na wala sa iyong budget. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig. Mapapansin ang pagiging kasipagan at pagiging masinop mo. Panatilihin ang tahimik at maayos na paggawa para matapos mo ng maaga at makauwi ng maayos. At sa pag-ibig, walang senyales ng problema. Ituloy mo lang ang pagiging maunawain, para manatiling masaya ang relasyon at magkaroon kayo ng maayos na gabi ng pag-ibig. At gagawa ang masaya ang aura ng good vibes sa inyong mga plano. Aries. Ngayong araw, kung may pag-uusapan ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Gemini, mas mabuting linawin muna ang bawat detalye. Maaaring may bagay na hindi ninyo agad mapagkasunduan. Ang color black at color yellow ay pahiwatig ng pag-iingat sa mga desisyon. Ang number 2, number 11, at number 27 ay hindi mainam gamitin sa anumang kontrata at mas bagay sa simpleng gawain. Taurus. Ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay mag-ingat ka sa mga makakausap. Kahit pamayabang o matalino magsalita ang kausap, kakayanin mo pa rin basta sundin ang tama mang pag-iisip. Sa mga papeles o pagpirma, mas mabuti munang iwasan lalo na kung kasama ang kapatid o kasosyo para maiwasan ang pag-aaway sa hinaharap. Ayon sa iyong gabay, sa tahanan, iwasan muna ang tumanggap ng bisita dahil maaaring magdala ng bad energy sa loob ng bahay. At sa pera, mabuti na maayos mong mabigyan ng magulang, kung may kita para manatiling maayos ang daloy ng pera sa iyong mga gagawin na pagkakakitaan. At sa trabaho, maging mas maingat sa bawat gagawin. Lalo na kapag may ipinapagawa ang babaeng boss, dahil maselan ang ugali ang pahiwatig, at maaaring mapag-alitan ka kapag hindi nasunod ng tama. Maging masinop sa bawat detalye sa dapat na gagawin. Taurus. Ngayong araw, kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Leo, mas mabuting ipagpaliban mo muna.
Maaaring hindi magtugma ang ideya ninyo sa ngayon. Ang color brown at color silver ay pahiwatig ng pagdadalawang isip sa mga gagawin na plano sa ngayon. Ang number 8, number 14, at number 30 ay hindi magandang gamitin sa desisyon. Mas mainam na gamitin mo sa pagbiyahe. Gemini, ngayong araw, kung makausap mo ulit ang dating kakilala, bigyan mo ng pansin ang anumang proposal na ibibigay niya. May senyales na maaaring maging maganda ang kalabasan sa hinaharap. At kapag may dumalaw naman ang kamag-anak, at humingi ng tulong, kung kaya mo ay pwede kang magbigay, dahil may posibilidad na matulungan ka rin niya sa hinaharap. Pero iwasan mo lang ang pagbibiyahe ng malayo sa ngayon, pwede makakuha ka ng ikakahina ng kalusugan, basta laging mag-ingat ayon sa iyong gabay. At may pahiwatig pa na mag-ingat ka lang sa pakikiayon sa mga kumare o kumpare dahil maaari itong magdulot ng gastos na hindi agad makakabalik sa iyo. Sa trabaho, mas mainam na pumasok ng mas maaga dahil doon gaganda ang magiging takbo ng araw mo sa hanap buhay, at makakauwi ka ng mas maayos sa tahanan. Lalo na kung iiwanan ka sa usapan, may tuksuhan ng makaiwas ka sa suliranin sa hinaharap. Gemini, kung may pag-uusapan ka ngayon kasama ang kaibigan zodiac sign na Virgo, mas mabuti munang i-assess ang sitwasyon. May posibilidad na masyadong mabilis ang takbo ng usapan. Ang color blue at color white ay pahiwatig na kailangan mo ng malinaw na direksyon. Ang number 5, number 12, at number 21 ay hindi angkop para sa financial decision at mas maigi sa personal tasks. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, may mga desisyong hindi agad malinaw ang sagot. Mas mabuti munang huminto sandali, at pag-isipan ang mga bagay. Kapag hindi sigurado ang isip mo, makinig muna at kumonsulta sa mga tamang tao. Iwasan mo rin ang sobrang kabaitan sa ngayon, dahil may pahiwatig na may makakausap kang gusto lang ng pakinabang. At kung gagawa naman ng desisyon, ay mas mainam na huwag munang gagawin ang pinapahiwatig. At sa paligid mo, may mga taong masyadong umaasa sa'yo. Dahil sa pag-aalaga mo sa iba, baka nakakalimutan mo ang sarili mong kaligayahan. Hindi lahat ng tinutulungan ay marunong tumano ng utang na loob, kaya mag-ingat ka sa lahat ng oras. At kung may pangarap kang gustong simulan, magandang panahon ito para magsimula ulit. Hindi mo kailangang kalimutan ang nakaraan, pero kailangan mo itong lampasan.
Ang mahalaga ay kaya mong magpatuloy kahit pagod ka. Sa pag-ibig naman, huwag mong pilitin ang sarili kung hindi ka nabuo. Hindi nasusukat ang relasyon sa tagal, kundi sa tamang pag-unawa. Kung pakiramdam mo ay nauubos ka na, pag-isipan kung ito pa ba ang tamang relasyon. Cancer. Kung may plano kang gawin kasama ang kaibigan zodiac sign na Pisces, mas mainam na siguraduhin na pareho kayo ng gusto. May sitwasyon na maaaring maging mabagal ang takbo ng usapan. Ang color green at color cream ay pahiwatig ng pagiging kalmado. Ang number 4, number 16, at number 28 ay hindi bagay gamitin sa risk-related na desisyon at mas bagay sa bahay o pamilya. Leo, ngayong araw, maayos ang lakas mo kahit hindi mo ito ipinapakita. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa lahat, ang mahalaga ay alam mo ang ginagawa mo. At mag-ingat lang sa emosyon dahil may pahiwatig na mabilis kang uminit sa ngayon. Hindi lahat ng argumento ay dapat pasukan. May mga taong naghahanap lang ng gulo, kaya piliin ang katahimikan kapag mas makabubuti iyon. Ayon sa iyong gabay, sa mga layunin mo, maging mapagmatsyag. May mga taong gusto lang makisabay sa tagumpay mo, kahit hindi nila alam ang hirap mo sa mga nagawa. Mas mabuting panatilihing simple at tahimik ang pagdiriwang ng mga nagagawa mo. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pagmamahalan o sa iyong pag-ibig, tanungin mo ang sarili mo kung ikaw ba ay minamahal o ginagamit lang. Kapag ikaw na lang ang nagbibigay, at halos wala ka nang nakukuhang ginhawa, baka oras na para pag-isipan kung tama pa ang relasyon. Leo, kung may commitment o pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aries, mas mabuting huwag agad magbigay ng sagot. Maaaring hindi pa malinaw ang inaasahan. Ang color red at color silver ay pahiwatig na kailangan mong maghintay. Ang number 7, number 20, at number 25 ay hindi magandang gamitin sa pagpirma ng anumang papeles at mas bagay sa routine activity. Virgo, ang pinapahiwatig ngayong araw, hindi ito ang oras para sundin ang bagong pangarap o bagong direksyon.
Mas mabuting maghintay muna, at huwag magmadali sa anumang hakbang. Kung may desisyong kailangan gawin, siguraduhin muna na malinaw at hindi padalos-dalos. At okay naman na gumawa ka ng desisyon ngayong araw, pagtungkol sa pagkakaperahan ayon sa iyong gabay sa pagnenegosyo. At sa pakikitungo sa iba, maging maingat. Kahit alam mo ang isang bagay, hindi mo kailangang ipakita lagi. Piliin mo kung kailan dapat makialam at kailan dapat umiwas. Sa iyong pera, iwasan ang impulsive na paggastos. Mas mabuti na maghintay muna bago magdesisyon tungkol sa pinansyal na bagay para hindi ka magsisi. Sa pag-ibig, kung may nararamdaman kang paglayo, pag-isipan muna bago gumawa ng hakbang. Hindi lahat ng hindi komportable ay kailangan agad tapusin. Maging mapanuri at matalino sa pagdedesisyon, para manatiling maayos at hindi maging pabigat ang relasyon. Virgo, kung may pinaplano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, mas maganda kung ayusin muna ang schedule. May bagay na hindi magtatugma sa oras. Ang color white at color beige ay pahiwatig ng pagsasaayos. Ang number 9, number 18, at number 24 ay hindi angkop sa major decisions, at mas maigi sa simpleng pag-asikaso ng araw. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing huwag ka munang makisangkot sa usaping pangtahanan. Mas mainam na umiwas muna sa mga pagdedesisyon, kasama ang nakatatanda. Hindi lahat ng opinyon mo ay maiintindihan sa gayon, kaya iwasan muna ang pagsagot o pagpasok sa seryosong usapan. At kung may transaction sa malayo, ay mas mainam na tumuloy okay ang mga bagong kaalaman na iyong makukuha ayon sa iyong gabay. Sa pera, hindi ito ang tamang oras para balikan ang mga dati mong pinagkakakitaan. Mas mabuting huwag munang mag-invest, o gumawa ng bagong transaction. Ang pahiwatig ay dahan-dahan at pag-iwas muna sa risk. Sa iyong kalusugan, iwasan mong magpahinga ng sobra. Kung sobra kang nagpapataan o tinatamad, ay posibleng hindi mo matapos ang mga dapat mong gagawin, at maantala ang ibang plano mo.
Sa trabaho, iwasan mong ako ang lahat. Huwag ikaw ang laging aasahan. Mas mabuti na hayaan mo silang gawin ang tungkulin nila, kaysa ikaw ang tumapos ng lahat. Ang pahiwatig ay bawasan ang pressure sa sarili mo. Sa pag-ibig, iwasan mo munang maging sobrang open sa damdamin. Hindi lahat ng simpleng pangungumusta o pag-aabot ng lamang ay magbibigay ng magandang resulta ngayon. Ang magandang hakbang ay panatilihin muna ang distansya, para hindi magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Libra, kung may usapan o lakad ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aquarius, maaaring magkaroon ng kaunting hindi pagkakaintindihan. Mas mabuti kung magbigay ka muna ng malinaw na direksyon. Ang color pink at color gray ay pahiwatig ng pag-adjust. Ang number 3, number 15, at number 29 ay hindi magandang gamitin sa money-related decision, at mas bagay sa personal errands. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay may kinalaman sa iniisip mo. Marami kang gustong gawin ngunit may bumabagabag sa'yo. Huwag mo itong sarilihin. Makatutulong kung magsusulat ka, mag-aaral, o kakausapin ang taong mapagkakatiwalaan mo. Mas gagaan ang pakiramdam mo at magiging malinaw ang direksyong gusto mong tahakin. Mag-ingat din sa pagpirma o paggawa ng desisyon sa buhay sa ngayon, ang laging mapagmasid ay mas okay ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, iwasan muna tumanggap ng bisita dahil may pahiwatig na hindi magiging maganda ang dala nilang energy. Kung kamag-anak naman ang biglaang dadalaw ay mas okay para sa pamamahay. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pagkakaibigan, maaaring may magparamdam na dating kaibigan. Wala namang masama kung makipag-usap ka ulit. Maaaring may kailangan kayong linawin o may bagong planong maaaring pag-usapan. Sa trabaho, magandang araw para matuto ng bagong skill. Madali mong mauunawaan ang mga bago ngayon at magagamit mo ito sa mga susunod na gawain. At kung may isa sa mga kasama na gagawa ng dapat na gawain, basta magmasid lang para makita mo kung dapat ka bang tumulong o umiwas, alagaan mo ang iyong katalinuhan. Sa pag-ibig, unawain mo ang hindi sinasabi ng minamahal. Minsan mas malinaw ang mensahe sa kilos kaysa salita. Ito ang pahiwatig na mas magiging maayos ang ugnayan kung mas magiging mahinahon ka sa pag-intindi.
Scorpio, kung may plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Cancer, mas mainam na pag-isipan muli dahil may posibleng conflict sa oras o idea. Ang color maroon at color black ay pahiwatig ng pag-iingat. Ang number 6, number 19, at number 23 ay hindi bagay gamitin sa pakikipag-deal at mas maigi sa simpleng activities lamang. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay bumalik ka sa mga bagay na dati mong nagbibigay ng inspirasyon. Tila nalalayo ka sa mga pangarap mo, kaya makakatulong na balikan ang mga ito para bumalik ang iyong sigla. Mag-ingat lang sa mga taong mukhang maayos kausap pero may ibang intensyon. Ayon sa gabay, sila ang maaaring magdulot ng lungkot, kaya maging mapanuri. At huwag muna gumawa ng deya sa malayo, dahil baka ikaw magastusan ng hindi mo mapigilan ayon sa iyong gabay. Sa pera, makakarinig ka ng oportunidad ngunit huwag ka agad papasok. Siguraduhin mo muna kung totoo sa pamamagitan ng pag-aaral mo mismo. Sa pamilya, may isang miyembro na may dinaramdam. Hindi kailangan ng mahabang usapan, sapat na ang presensya mo para malaman niyang kasama mo siya. At mabawasan ang kanyang pag-isip na negative. Sa trabaho, may posibilidad ng maliit na papuri o magandang balita mula sa hindi mo inaasahang tao. Kahit walang reward ngayon, napapansin ang kasipagan mo. Basta laging ipagpatuloy mo lang ang pagsisikap. Sa iyong pag-ibig, paglaan ng oras ang pahiwatig. Ang simpleng message o pag-aalala ay malaking bagay. Kung may tampuhan o lamig, ito ang tamang araw para ayusin at pagandahin ang samahan. Sagittarius, kung may meeting o pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Libra, may posibilidad na hindi kayo pareho ng priority sa ngayon. Ang color orange at color gold ay pahiwatig na kailangan ng adjustment. Ang number 11, number 17, at number 26 ay hindi angkop sa big decisions at mas bagay sa travel o outdoor tasks. Capricorn, ngayong araw, may dala kang malakas na swerte. Kapag ang kausap mo ay babae at ang usapan ay tungkol sa posibleng benepisyo, deal, proyekto, o plano, posible siyang maging daan ng magandang resulta. Gamitin mo ang pagkakataon at sundin ang kutob mo kung sino ang dapat kausapin. Ayon sa iyong gabay at kung may kahilingan ng mahal na samahan, siya mas naaayon na samahan, para makagawa kayo ng kasiyahan pa sa hinaharap, ayon sa iyong gabay.
Sa pamilya naman, ay habaan ang pasensya. Kung hindi ka agad matatanggap ang payo mo kahit tama. Kung may plano sila para sa kabuhayan, ibigay ang opinyon mo ng maayos. Ang mahalaga ay naiparating mo ang dapat mong sabihin. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mag-ingat at huwag umasa sa iba. May kasamang hindi patas ang layunin, at maaaring unahan ka. Gawin mo ng maayos ang mga gawain at hayaan mong ang kasipagan mo ang magpakita ng tunay mong kakayahan. Sa pera, magtipid muna. Iwasan ang hindi kinakailangang gastos at unahin ang pag-iipon. Papalapit na ang panahon para masimulan mo ang matagal mo nang gustong negosyo, kaya kailangan ng disiplina habang maaga. Capricorn. Kung may ginagawa kang plano kasama ang kaibigan zodiac sign na Scorpio, mas mabuting huwag muna mag-finalize. May kulang sa impormasyon na dapat pang ayusin. Ang color gray at color navy ay pahiwatig ng pag-antabay. Ang number 10, number 22, at number 31 ay hindi angkop sa mga kontrata at mas bagay sa organizing tasks. Aquarius. Ayon sa iyong gabay, kailangan mong maging matatag sa negosasyon. Huwag agad magpadala para maprotektahan ang swerte mo. Pero sa pamilya, baliktad, maging malambot at bukas sa kanilang suggestions. Mas magiging maayos ang takbo ng araw kapag may maayos na komunikasyon at pag-unawa. At okay din na gumawa ng pagpirma ngayong araw, kung may dapat gawin, na ganoon ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, maging maingat sa pagtanggap ng bisita. Hindi lahat ay malinaw ang intensyon, kaya umiwas kung may duda para maiwasan ang tensyon. Sa trabaho, huwag magpabaya. May mga taong nagmamasid at naghahanap ng karapat-dapat bigyan ng mas mataas na posisyon. Ipakita na kaya mong gampanan ang mas malaking responsibilidad. Sa pag-ibig, maging mahinahon sa pakikipag-usap. Iwasan ang galit sa mga salita. Kapag maayos ang tono at diskarte, mas magiging maganda ang kalagayan ng inyong relasyon at ng tahanan. Aquarius. Kung may pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Sagittarius, magkaroon muna ng malinaw na limitasyon sa usapan. Maaaring maging sobra ang inaasahan ng isa. Ang color light blue at color black ay pahiwatig ng tamang timing. Ang number 13, number 18, at number 32 ay hindi mainam gamitin sa anumang decision-making at mas bagay sa simpleng pagkilos.
Pisces, ayon sa itong gabay ngayong araw, may babala tungkol sa komunikasyon. Posible ang hindi pagkakaintindihan, kaya kontrolin ang sarili at piliin ang tamang salita. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang hidwaan, at magiging maayos ang daloy ng araw. Pero may aura kang swerte kung makikipag-usap ka tungkol sa iyong mga plano mo ngayong araw. Ayon sa iyong gabay, mas mainam na tumuloy. Sa pamilya, lalo na sa magulang at kapatid, maganda ang pahiwatig. Kung may plano tungkol sa kabuhayan, magandang oras ito para ituloy. Mas mabilis makukuha ang resulta kapag may maayos na samahan. Sa pera, huwag munang magbigay o tumulong gamit ang salapi. Kailangan mong pangalagaan ito, dahil may buenas na paparating na dapat ingatan. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Sa trabaho, mag-ingat sa tukso, sa trabaho man o pag-ibig. May maaaring umakit sa iyo o magpakita ng interes na magdudulot ng problema, kapag hindi mo na-manage ng tama. Piliin ang ligtas para maiwasan ang gulo sa hinaharap. Pisces, kung may gagawin ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Taurus, mas mabuting siguraduhin muna ang tamang paraan sa inyong plano. May parte ng usapan na maaaring hindi ninyo mapansin. Ang color violet at color white ay pahiwatig ng pag-check ng detalye. Ang number 11, number 16, at number 34 ay hindi angkop gamitin sa pagpapatupad ng mga plano at mas bagay sa paghahanda.